Ah, mga five minutes. Oh, ito guys. Good morning guys, this is AutoBoyz Zone. So ngayon eh, magbubukas tayo nitong uh, power window motor. Hindi gumagana. So dahil tag-ulan, minsan nababasa to guys. So bubuksan natin kung anong nangyari sa loob, kung bakit hindi gumana tong uh, power window motor. So pang Isuzu D-Max to guys na power window motor. So bubuksan natin. So lalagay muna tayo. Sinsya na guys kay makalat yung ating pwesto. So lalagyan natin ng sapin para kung ano man ang mahulog makikita natin. Tatanggalin muna natin yung green rubber niya. Tapos eh, bubuksan natin dandahan to. Yan. Titingnan natin kung ano. Mostly guys, yung nangyayari dito is nag-stack up dahil nababasa sa loob. Minsan naman nagsushort. So titingnan natin to sa loob. So bubuksan natin to. Luluwagan muna natin. Kasi minsan guys, pagka diretso nyo to luwagan, may tumatalsik na spring. So kailangan maingat kayo nito guys sa pagbubukas. Kung maaari, eh hawakan ninyo ng maigi. Yan.
<coughs> Inuubo tayo ngayon guys dahil malamig panahon. Tag-ulan dito sa Pilipinas. So si AutoBoyz Zone pala guys, nakauwi na. So mayroon na tayong uh, established na shop, car aircon and electrical dito sa amin, probinsya. So yan, gaganyan lang, dandahan, kunting pigil lang para makita ninyo kung anong nangyari. So yan. So lapit natin, yan. So dandahan lang kayo pagbukas nito guys, kasi may minsan mayroong lumilipad na spring dito. So ganyan, kung maaari tatakpan ninyo. Yan. Oh, dandahan kayo. Oh. Yan. So ang nangyari is wala ng carbon. Ayan guys, isang dahilan yan, wala ng carbon. At saka nag-short na yung contact niya dito sa may capacitor niya. Ito. So ayusin natin to guys. Remedyo muna gagawin natin. So titingnan natin kung kayang remedyohan. So itatao, eh, gaganyan lang muna natin para maiwasan yung pagkawala ng ano, kasi minsan lumilipad yan. So kung makikita nyo, ilawan muna natin. Yan. <clears throat> So wala naman siyang bungi ng ngipin dito. Kung makikita nyo, wala siyang bungi ng ngipin or basag para mag-cause ng stuck up. Tapos dito, hindi rin naman siya kinalawang ng husto sa shafting niya para mag-cause ng stuck up. Tapos titingnan natin itong commutator brush niya. So mayroong uh, kanipisan na yung commutator brush ito. Medyo manipis na yung commutator brush niya. Yan. At uh, kapiranggot na lang yung sumasayad na ano, carbon brush. So ngayon, bubunutin natin to para makita yung ano nito, kondisyon ng armature. Yan. Pat para magawa natin ng remedyo. Dandahan lang nito guys pag ano, kasi minsan nalalaglag yung busing sa dulo. So yan yung sinasabi ko sa inyo. Yan. Tag pag tag-ulan, ito yung mga sakit ng mga motor. Power window motor, yan o. Oh. Pinasok ng tubig. Ngayon, magso-short yan. At kakalawangin. Pag magkalawang, hindi na yan mag-produce na magandang magnetic field dito. Ayan. So titingnan natin dito kung ano, kung may pumutok. Ito sa bawat commutator uh, brush segment niya. Dito wala. Ito wala rin. Ito kasi minsan dito guys pumuputok yan. Dito rin wala. Dito wala. Dito. So titester natin to. Titester natin kung may shorted. Kasi sa base sa ano natin ito guys, wala naman tayo nakikitang shorted. Pero ito siya guys, nare-rewind to. Nare-rewind to guys. Ang uh, gagawin lang natin, iangat natin to, tapos palitan ng ano, kung shorted na siya. Pero kung mapapansin nyo guys, hindi naman nasunog yung wire, winding niya, yung magnetic wire. Yan, hindi nasunog. Hmm, wala siyang sunog. Pati dito, hindi pumutok. Kasi pumuputok yan siya guys, napuputol yan. Yan, makikita nyo kagad na ano, shorted. Pumuputok yan, napuputol. Tapos ito, pag shorted, minsan nabubungi din yan. So ito, dito, ito yung ano, yan o, carbon brush niya, oh. Yan. Dito, makapal pa, pero bungi na siya. Ah, ito, wala na talaga. Sayad na, oh. Wala na, wala nang carbon brush. So, ang sakit nito guys, power window motor ng Isuzu D-Max twenty ten model ay una, nabasa yung armature, yung magnetic north at saka south pole niya na magnets. Tapos dito, yan, suma, konti na lang yung sayad ng carbon brush.
Tapos dito, carbon brush. So tatlo lang yung pagtuunan muna natin ng pansin. Ito, lilinisan natin. Yan, kasi may mga kalawang at may kunting tubig pa natitira. Ito naman, is lilinisan din natin to. Kasi wala tayong nakitang ano, putok or nasunog na magnetic wire. Tapos ito naman, ah, carbon brush ang papalitan natin ito. Ewan ko kung may mabibili tayong carbon brush nito. Kasi manipis na yung kabila. Oh, yan oh. Manipis na kaysa dito. So, yun lang guys. Abangan nyo lang guys. So, pag tag-ulan guys, ganito ang mga sakit ng power window motor switch. Ay, power window motor. Dahil nababasa ng ulan, sumusuot doon sa may window rubber niya. Yan o. Sana hindi ito naapektuhan ng husto. Kasi pag naapektuhan to, hindi na to gagana. So titest natin dito. Susuplayan natin dito. O titester natin dito, pati dito. Kung mayroong continuity siya. Tsaka dito. So yun lang guys, update ko kayo. This is AutoBoyz Zone. So paalala, pag tag-ulan, ganito talaga kadalasan ang mga sakit ng power window. Nagmamalfunction dahil nababasa. So after ng tag-ulan, pa home service ninyo or pa servicean ninyo para malinisan yung itong uh, parts na to. Yan. So yun lang guys. Magandang umaga.
Merry Christmas.
Merry Christmas.
Make, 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 make the